Kung tama ang ideyang ito, dapat na laging ilarawan ng Biblia ang Diyos sa pang-isahang anyo. Gayunman, sa Biblia, makikita niyo ang pangmaramihang anyo ng Diyos na tinutukoy niya ang sarili na natin. Sinabi ng Diyos, lalangin natin ang tao sa ating larawan ayon sa ating wangis. Ang mahiwagang natin ng Genesis. Sinasabi niyang lalangin natin ang tao sa ating larawan ayon sa ating wangis. Ang siping ito ay matagal ng palaisipan sa mga nagbibigay pakahulugan sa Biblia. Kung ang Diyos na tagapaglikha na gumawa sa tao ay Diyos Ama lang, dapat na sinabi niyang, lalangin ko ang tao sa aking larawan ayon sa aking wangis. Pero sinabi ng Diyos, lalangin natin. Kaya malinaw itong nagpapatunay na hindi lang may Diyos Ama. Kung gayon, bakit tinukoy ng Diyos ang sarili na natin? Nilalang ng Diyos ang lalaki at babae. Sina Adan at Eva ay nilalang ayon sa larawan at wangis ng Diyos. Kaya't nilalang ng Diyos ang tao ayon sa kanyang sariling larawan. Ayon sa larawan ng Diyos, siya nilalang. Sila'y kanyang nilalang na lalaki at babae. Ibig sabihin, may Diyos na nasa lalaking larawan gaya ni Adan at na nasa babaeng larawan gaya ni Eva. Kaya tinukoy ng Diyos ang sarili na natin. Kaya naman, ayon sa mga katuruan ng Biblia, dapat tayong maniwala, hindi lang sa Diyos Ama, kundi maging sa Diyos Ina.